Good morning, guys. Ayun na, samahan niyo ako guys. Bibili tayo ng ulam dito sa may palengke. Bibili tayo guys ng ano, ng isda, tilapia. Kasi ayan, tapos na yung Pasko. Tapos na yung New Year. Nakaumay naman yung ano, puro na lang baboy, puro na lang karne. Mag-isda naman tayo. <laughs> Ayan, doon tayo bibili sa kabila. Ano lang natin guys, pangmadali ang luto lang yung tilapia, prito, para kain agad. Let's go! Tawid tayo guys sa kalsada, kabilang kalsada. Ayun, buhay pa. Kaya magkano isang kilo dito?
160.
160.
Tilapia Batangas.
Tilapiyang Batangas to? Ay, gumagalaw pa.
What?
<laughs> Nahulog.
What the fuck?
Ito lang, dalawa lang. Ito na ba yung medyo malaki dito? Ito lang, dalawa. Tahong.
204.
Ah, yeah. Tsaka itong katabi niya.
204 na. Dalawa na lang. 139. Yeah, 139.
Tilapia, may bangus. Buhay pa, sariwa.
133.
Sige po. Linis lang tayo, lang. 130. Linis, guys. Ayun guys, nakabili na tayo. Dalawang pirasong isda lang to guys, oh. Prituhin lang natin. So, ayan guys, 12 months na lang. Pasko na naman.
What?
Kaya, ayun, tuloy lang tayo.
What the fuck?
Mga pangarap. <clears throat> Buti nga kasi dito sa amin guys, ano, tawag dito. May malapit lang kasi dito sa amin na talipapa guys. Kaya kapag gusto namin magluto, malapit lang yung mga bilihan dito ng manok, baboy, mga gulay. Marami rin yung mga naglalako. Prituhin lang muna natin to guys. Pakita ko sa inyo. So, ayun guys, lutuin na kagad natin to guys. <laughs> Para eh, magkaalaman na. Grabe, naglalaway-laway pa. Sariwang-sariwa. Grabe ah. Pupunasan lang natin ito siya guys ng ano, asin para malasa.
So guys, so wow! Oh my God! Wow! Ano to siya eh? Tilapiyang Batangas. Ibig sabihin, alat ito guys, galing sa dagat. Tilapiyang dagat. Ang purol ng kutsilyo. Lagyan lang natin ng asin. Parang malasang malasa. Tapos, pakaluto nito guys, ang gawin natin, lagay tayo ng toyo, tapos lagyan natin ng kalamansi, tapos sili. Ah, Bicolano! Ayan, prituin na natin. Dami nating sinasabi. Ang malakas sa naming kawali guys, oh. May bakat pa ng spaghetti.
Sana all.
May bakat pa ng New Year. Hindi pa nahugasan. Ngayon guys, lagyan natin ng 2 galon guys na use oil. May itim na mantika na yan guys, oh. 100 beses na ginamit. <laughs> Damay lang natin para hindi na dumikit yung isda sa kawali. So ayan guys, mga 5 minutes before, ilagay na natin guys yung binili natin na dalawang malaking tilapia. So ayan guys, ilalagay na natin yung tilapia. Yum yum! Pagsamahin na natin to para maluto ng sabay. Yum yum! Ayan siya guys, oh. Obviously, malaking kawali talaga ginamit ko kasi minsan lumalabas kasi yung buntot ng isda dun sa maliit naming kawali. Ayun yung malaki talaga yung ginamit natin. Okay, antayin lang natin guys na maluto yung kalahati. Baliktarin natin guys. Nam-nam! So ayun guys, luto na oh. Eh hindi na nakapag-antay guys yung asawa ko, kinain na kaagad. Kaya naman, kakainin na rin natin. Ayan. Nami. Masiramon sa salitang Bicol. Sa salitang Bacolod, kanami.
Tapos may sausawan tayo guys na tuyo na may sili na may kalamansi. Try nga natin. Ayos. Paki-follow nyo na lang ako guys sa vlog ko. Thank you.